Guys, oh, naglinis ng kisame. Ayan oh. Ayan. Tanggal ng tanggal ng agiw. Ayan. Sa kisame. Ano. Para malinis ang kisame. At ayan oh.
Palitan mo nga to. Baka dumating yung
Oh. Diba? Bawal ang alikabok. Ano no? Oh. Ano? Na tanggal ng ano sa kisame. Ayan oh. Ayan. Para tanggal-tanggal oh. Ano. Mga agiw-agiw sa gilid. Ayan. Ano.